Orasyon sa Suka't Tae ng mga Bata. Ito'y hango sa Aklat Sekreto ng 3 M. At 9 Llaves, gamot sa sukat tae ng mga bata. Magpakuha po kayo ng tatlong dahon ng ikmo, na pare-pareho po ang laki. Ang tatlong dahon ng ikmo ay lagyan ng kaunting langis, at idarang ng kaunti sa apoy, at ilagay ang dahon ng ikmo sa tiyan ng batang may karamdaman. At bigkisan ang tiyan ng bata, nang hindi maalis ang ikmo. Ngunit bago po ninyo ilagay ang dahon ng ikmo sa tiyan, ay bigkasin at ihihip sa ikmo ang orasyon na ito.
Eko Ragat, Ponetislum. Paunawa. Ito ay gagawin nyo bago matulog ang bata sa gabi.
Kung nais mo ng mga ganitong aklat, gaya ng picture o PDF file, ay pwede mong ma-download. Maaari kang mag-subscribe sa Ka-Maistro TV, at pagkatapos, pindutin lamang ang files, at pagkatapos ay pindutin ang tatlong tuldok sa tapat ng gusto mong aklat, at ma-download mo na po. God bless.